Legitimate info na gusto talaga nila akong patayin. Gusto nilang magsakripisyo ako na mapatay para daw masalba ang aking pamilya, pero hindi ko pa yan ilalabas ngayon. At the right time, ilalabas ko yan.
Balikan ko lang yung binanggit nyo tungkol sa uh, acquisition or yung kontrata between Prime and A B S C B N. Uh, nabanggit kanina ni Attorney Topacio, isa to sa possible reasons na pinag-iinitan kayo. Can you elaborate on that? Uh, paano hong naging issue ito doon sa suspension ninyo?
Ganito kasi, again, ilan lang yung matapang na kayang magtanong niyan. Meron na bang ibang congressman na nagtanong niyan?
Parang wala pa.
Because hindi ko alam kung may, may nagtanong tungkol sa, sa deal na yan eh. And ako kasi, alam ko, bawal yan. At kung bawal yan, bakit hindi pinuna ni Presidente? Kung ako yung Presidente ng Pilipinas, kahit pinsan ko pa yan, kung gumawa ng bawal, pupunahin ko yan, dahil nakakahiya. At hindi dapat. Hindi dapat.
Bawal in what sense?